Angelina? Talonga. Torta!
Ah, uh, excuse me, miss. Ah, uh, saan ho ba dito yung pa para sa... Uh... Rosana!
Ah! Huwag kang lumapit!
<laughs> Rosana, Rosana.
Huwag kang lumapit!
Ito, pasensya ka na. Di na lang kita ng prutas.
Ayoko niyan!
Sige, edi kung ayaw mo ng prutas, ito na lang, bulaklak. Makabawi man lang sa'yo.
Sige na nga.
Rosana, magpapaliwanag sana ako sa'yo.
Huwag kang lalapit.
Alam mo, hindi naman talaga totoo. Iniisip mo na kung malapit ako sa'yo, nadidisgrasya ka. Oh! Kita mo na? Wala namang katotohanan yun eh. Oh, guni-guni mo lang yun eh.
Akala ko kasi, malas ka sa babae. Hindi naman pala!
Uy! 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 Rosana! Rosana! Uy! Naku! Excuse muna! Pera ma! Uy! Sorry! Rosana! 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 Ito, ito! Ay! Ay! Yeah! Ah, ay, sorry! Miss Doktor! Ay, Doktor! Dok! Ah! Nangyari! Dito, dito, dito. Ayan. Ito na, ito na! Sandali. Sandali ah. Ay! Akin na! Akin! Akin na sabi! Akin! Akin na!
Tabi ka nga dyan! Ngayong sigurado na tayo sa biktimang virgin. Let's go on to phase two.
Ano na naman yung phase two?
Seduction.
Ah!
Ah! Bitin tuloy ako! Hindi bale. Eto. Are you ready?
Uh, okay! Sige, sure!
Oh, ito.
Ha?
Oh, ikaw naman.
Uh, aray! Hindi ko kaya! Hindi ko kaya!
Siya, siya, siya.
Oh. Oh, ano pang ginagawa mo dyan?
Hindi ako makatayo.
Ha? Bakit?
Dumikit.
Ha? Angelina? Talongga? Torta?
Wala nang torta-torta, okay?
Okay. Ratchada. Bara-bara.
Patala!
Yeah.
Tangkay lang?
Opo.
Patay kang bata! Oh? Kakainis! Wala nang panahon! Di bale, mamayang gabi akong raratsada. Sa'yo na lang sa kagat! Kakainis!